Maraming nagwawala ng mga fans matapos ang paghalik ni Daddy Paulo sa noo ni Chinita Girl. Napakaraming ayuda ang naglalabasan ngayon. The more na may mga events sila outside the country, mas nagiging sweet sila. Malayang malaya. In fairness din naman kasi sa mga manager ng KimPau, napaka-supportive nila at hindi ganoon hinihigpitan ng dalawa. Salute lalo na kay Miss Edith na napakabait at hindi nagdadamot sa mga paayuda. Ayon nga sa mga komento, bilib din ako sa manager ni Kimmy. Sobrang supportive sa kanya, kaya mas lalo siyang sumikat at hindi nawawalan ng proyekto. May ibang manager kasi na sobrang higpit, daming ipinagbabawal sa talents nila. Kaya naman, Miss Edith, more ayuda sa KimPau, malayo pa ang mararating ng dalawang iyan. Naniniwala kami na may ibubuga pa sila sa mga susunod na buwan o taon. Ayon pa sa isang komento, ang strong ng samahan ng KimPau, kaya hindi malabong magkainlaban silang dalawa. Parehas silang single at nagkakaintindihan at magkasundo na wala ka nang hahanapin pa. Basta lagi lang tandaan, KimPau be humble kung saan man kayo makarating. Ilan lang yan sa mga komento. Pinakilig at patuloy tayong pinapasaya. Mabuhay kayo, KimPau. We love you so much. Abangers na tayo sa mga susunod nilang ganap. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.